Hindi ka aalis, Marcel. Gerald, ngayon lang hihiling ang tatay mo sa'yo. Importante sa akin to. Kaya sana sundin mo naman ang gusto ko.
Gerald?
Si Robert.
Gerald? Gerald? Ah, oh! Kita ko yung... Nora, kamusta? Magandang araw sa'yo.
Robert.
Oo. Nakita ko kasi yung kotse mo sa labas. Baka sakaling kasama mo si Gina, ma'am. Kasama ba kayo? Dito ba siya?
Oh, wala ho, Dad eh. Wala ho si Gina dito.
Wala. Oh, sayang. Sige. Tatawagan ko lang siya. Ah, pasensya na. Meron kayong bisita. Na istorbo ko ba kayo?
Ay, hindi bisita. Ano, may... Yung gripo, pinapaayos namin. Ah, dyan o, yung tulo. Baka higpitan niyo na lang siguro yung gripo.
O sige, mauna na ho ako.
Ah.
Oo. Ah, Gerald, pagbalik mo sa opisina mamaya, pakisabi kay Gina na tawagan ako. Gusto ko siyang kausapin tungkol sa anniversary ng supermarket, ha?
Sige po, Dad.
Sige, kaya salamat.
Ah, ingat, ingat.
Sige.
Dad, ingat po kayo. Tay.
Nash, nakontak mo na ba yung florist natin?
Yes po, ma'am. Blue and white flowers po ang ilalagay sa mga centerpiece.
Perfect. Okay. Thank you.
Sige po, check ko po yung mga ibang kailangan.
Sige, go ahead.
Okay.
Naku, sorry I'm late. Kasama ko si Robert mag-lunch. Ay, wow, parang busy-busy ang lahat ah. Ready-ready na para sa anniversary party natin. May magagawa ba ako?
Wala na. We have everything under control naman.
Sigurado ka. Eh, di ba yan din yung sinabi mo dati? Alam naman natin kung ano nangyari, di ba? Ay, oh, sorry. Hindi ko napigil yung pagiging taklesa ko. Sorry, FF.
Okay lang.
Ma'am, excuse me po. Dumating na po pala yung influencers and vloggers na in-invite niya.
Excuse me, Betsy.
Para saan?
Tuloy-tuloy kasi yung efforts namin para makabawi. So pumayag na ako magpa-interview sa kanila. Papaalam ko lang na naging maayos naman yung pag-uusap natin sa mga na-injure nun.
Oh, good! Sasamahan kita sa interview. Sandali, mag-retouch lang ako.
Betsy, hindi na. Kaya ko na mag-isa to. Tara, samahan mo na lang ako.
Ang bida talaga forever.
Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap?
Huwag ngayon.
Pero ma'am, kailangan, kailangan ko na po kasi mapa-opera yung anak ko eh.
Di ba sabi ko, tutulungan kita dyan? Huwag mo akong kulitin. Nagmamadali yung tao. Visit ka.
Gina! Saan yung interview?
Doon sa gitna para kita sa video yung buong supermarket.
Ah, si Gerald nga pala, parang hindi ko siya napansin. Hindi ba siya tumutulog sa anniversary prep?
Hindi eh. Actually, maaga nga siya umalis sa bahay kanina. Hindi pa kami nag-uusap.
May issue ba kayo?
Wala naman. Pero mukhang may problema nga siya. May alam ka ba?
Wala eh. Pero alam mo, parang napansin ko nga yan. Parang may ibang kinikilo si Gerald. May tinatago. Pag may kausap siya sa phone, bumubulong siya. Tulad nung isang gabi, dinatnan mo kami. Sinisita ko nga siya noon kung bakit, sino ba yung kausap niya pabulong?
Nanay daw niya kausap niya, Betsy.
Nanay? Eh kung nanay niya, ba't di niya na lang sinabi sa akin? Ewan ko ah, pagkausap ko naman yung nanay ko, hindi naman ako bumubulong. Ah, may ibang kausap. Kaya may babae siya.
Betsy naman!
Sorry. Kung may gamot lang talaga sa pagiging taklesa, matagal ko nang nilaklak yun. Pero, hindi ko naman minimin yun, Gina. Concern lang ako sa'yo. And bilang FF mo, dapat nagsasabi ako sa'yo ng totoo, di ba? Huwag mong baliwalain ang kutob mo. Kung feeling mo may nangyayari kay Gerald, alamin mo.